Okay guys, for tonight's menu, magluluto po tayo ng pork and chicken adobo sa gata. So, ayan po yung mga ingredients natin. So first, pina-fry natin yung ating meat. Pinaghalo ko po yung chicken and pork. Pero minarinate ko pala siya guys. Ulit. So, antayin natin lumabas yung sauce niya. Hanggang sa oil niya na yung lalabas. Kasi yun yung panggisa naman natin. Ayan na siya. Lumalabas na yung oil niya. Then, i-half cook natin yung ating patatas. Takpan ulit natin. three to five minutes. Halo-haloin natin. Kaya natin hina-half cook para hindi siya madurog. Mag-firm pa rin yung patatas. Buo pa rin siya. So, ngayon, magigisa na tayo. Yung oil niya, yan yung oil kanina. Dun sa pork and chicken na pinatuyo natin. So, lagay natin yung, what's that? Luya. Then, bawang. Next, yung ating sibuyas. Mamaya na yung sili pag malapit nang maluto. Para may konting anghang yung ating ulam. So, ayan, hanggang sa mag-brown na siya. Pwede na yung ating... So, nilagay na natin yung ating pinatuyong pork and chicken. Igigisa na natin. Halu-haluin.
Ayan. Tapos, lagay natin yung sauce kanina sa marinated nating meat. Then, yung second na gata yan. Yan yung pangpalambot natin sa ating meat. Ayan na. So, nilagyan natin ng black pepper. And, of course, lagyan din natin siya ng chicken cubes. Chicken cubes na lang nilagay ko, guys. Isang peraso. Isang cube. So, ayan na. Then, lagyan natin siya ng toyo at kaunting suka. So, ayan na siya. Medyo brown na siya. Lagay na natin yung ating patatas na hinaf cook natin kanina. Haluin lang. Ayan, mukhang yummy na siya, guys. Next, lagay natin yung ating sili. Siling maliliit yan, guys, para maanghang. Then, yung last, yung first gata natin kanina. Then, pakuluan lang natin. Mga five minutes din, guys. Look, who's our cook for tonight? Pogi. Oh, ayan na, guys, ready to eat. Thank you for watching.